Ayan, good morning, happy Sunday. November 17. At buti naman po, shoutout po sa mga malalayong lugar na sana ay huwag naman silang masalanta ng bagyo. At sabi, super typhoon daw yung bagyong si Pepito. So dito naman po sa kabundukan, dito sa parting Tubigan, dito sa DRT. Okay naman po sa ngayon. Ayan, tahimik yung ano, walang kahangin-hangin. Salamat naman po, hindi naman dito ano, masyadong ano, dumaan yung bagyong si Pepito. Ay no trespassing pa. Ayan, nung kami galing doon sa may tuktok na yon, doon kami bumaba. Ayan, may mga ano dyan, may mga poste ng ano, kuryente. So dito kami sa may kalagitnaan ng ano, Sitio Tubigan. Napapaikutan po siya ng ano, mga, ay hindi nakita rito kasi maraming puno. Ito kasing lugar na to, parang ano to, parang ang tawag dito, parang kawa. So nasa gitna kami, napapaikutan siya ng mga bundok. Tapos may palayan pa. Ayan. Okay, baba tayo doon sa may bandang ilog. Ayan, pababa tayo ng ano, papuntang ilog. Ay, may ibon oh, ayun oh, lalakad oh. Ito yung gustong gusto ko rito kapag pumupunta ako rito eh. Meron akong gustong gustong paliguan dito at parang ano siya, meron siyang maliit na falls. Sigurado, pag maligo ka parang ayaw mo nang umahon at malinaw ang tubig. Ayan oh, may kolong-kolong. Tama ta? Tama ta? Ah. Ayan. Ay, may mga tanim na ano, mais. So dito lang tayo, hindi na tayo magsushortcut na tayo dito sa may Tibagan. Kasi pag naliligo kami dito, dito kami minsan dumadaan. Mas madali kasi rito. Ay, may mga ano pa oh. May mga talong, kamote, mais, kamuting kahoy. Ayan oh. Yun ang tubig oh. Ay, nasa taas ako ngayon. Medyo hindi siya ganong ano, kalaki ng tubig ngayon. Ayan, napakalaki ng tubig oh. Ito yung sinasabi kong maliit na falls. Ayan, diyan ako naliligo. Napakalinaw ng tubig oh. Oh.
Pag wala ng tubig yan, pag yung tag-araw, diyan kami nangunguha ng mga isda. Yan. Diyan kami tumatalon. Ano, may pulso, maliit. Lalim yan. Ito yung ano, dito kami dumadaan, pababa. Yan. Ayan ang ilog. Ilog ng Sitio Tubigan. Yan. Hindi na yan. Balak ko sana magpatayo ng dito eh. Ng kubo. Ito kasi sa ano to eh. Sa pinakamay ng partner ko o asawa ko. Ito. Binibigay sa akin dahil ito, tatayo ko ng kubo sana. Ayan. Hanggang doon. Sa dulo na yun. Tibagan yan, no? Tibagan. Ayan, oh. Balak kong gumawa na hagdan dito eh. Pababa. Para doon kaya maliligo, di ba? Ang ganda. Ayan. Ayan, bundok. Ang ganda. Okay, salamat. Magandang araw po sa inyo lahat. Ayan, check ko yung mga tinanim ko. Ayan o, malaki na, malapit nang mamunga siguro to. Checkin ko yung aking mga, ang tawag dito, langka. Ayan, langka yan. Kaya kailangan magtanim tayo sa bundok. Ayan, langka din yan o. Ang tanim kong avocado. Ayun. Tubo. Avocado. Ayun pa yung isa. Yung duhat. Ayun, buhay yung mga duhat oh. Buhay sila. Dito. Wala din ako din dito mga ano eh. Duhat, tsaka yung mga mint tree. Sa mint tree, ewan ko kung may nabuhay kasi nakatabon sa ano eh. Ayan. Ayan oh, buhay na yung duhat oh. Duhat. Duhat. Yan, puro duhat yan. Tingnan ko nung nakaraang linggo. So, pare yata hindi yata nabuhay itong mga to. Mamamatay yata. Ah, ito buhay to. Buhay na to. Dalawa parang hindi yata makasurvive yun ha. Ayun, may mint tree doon. Nabuhay.
So ayan, ito. Yan ang aming munting kalupain. Ayan. Okay. Ayan, paahon naman kami ng ano dyan, ng bundok. Papunta doon kila Nana Mirna sa taas. At ayan, si Lifestyle Channel. Kasama ko, naglalakad kami papuntang taas. Mangunguha kami ng ano, ng gulay. Kalabasa, okra, sili, o diba, tsaka ano pa yung kamote.
Eh, ba't yung kuya nini yung punta ka?
Ayun. Puntahan ko na.
Nakita mo? Maganda naman yun ang tabing kalsada. Katulad na, operating yung aming lupa. O, ede, ayun, tabing kalsada.
Dumami na ba? Ha? Umalis ka na ba dyan? Umalis ka na dyan? Bumalik na ba yung dati? Bumalik na. Ha? Kalabaw. Ilan ba yung kalabaw mo dyan? Yan yung lugar na yan. Paahon na kami ng ano, bundok. Ayan, may mga gulong-gulong pa yan. Kung saan gagamitin yan. Yan, mahid na ako dun sa lakad na yan kasi nagbibidyo-video pa ako sa may ilog. Kaya shout nga pala sa pinuntahan bahay kay Tata Tamang at saka kay Nanay Mirna. Yan, kasama sila sa channel dyan yan. Yung nasa likod na nakakulay purple ba yan. Ayan, paahon na kami dyan. At paakyat na kami ng bundok doon sa may taas na yun. Doon kami pupunta. Diyan kami nanguha ng ano, talbos ng, ano ba yung talbos to? Talbos ng, nakalimutan ng gulay ito. Yung kulay yellow, na gulay, kalabasa, ayan. Saka kami binigyan ng okra, saka sili, saging, ayan. Tapos pinakape kami dyan, sarap. Wala ko nga isang kumain dyan ng ano, naluto na kung ano-ano. Ayan yung ilog. So hindi lang ganong kita dyan kasi ano, medyo maraming puno. Mga baging-baging. Nakaligo na rin ako isang beses dyan at ano, maliliit na mga isda.
Ayan o. Tibay ni LifestyleChannel o. Kauna na.
Ito, kinakain na.
Pauna kami dyan, paakit na yan.
Natin, hindi ka maging right of way. Kasi kapatid ko, magbebenta man ka kayo, bibigyan nyo ng right of way lang sa amin.
Ayan o. Diyan, namingwit lang ako dyan sa lugar na yan. Ang ilog na yan. Ang ganda dyan, linaw ng tubig. Tapos nangapa pa kami ng mga ano. Ang tawag doon, isdang biya. Tsaka mga talande kung tawagin. May mga hipon na maliit, may mga tilapia rin maliit. Yan, tatawid kami ng maliit na dyan. May sapa dyan. Napakalinaw ng tubig oh. Ayun oh. Ayun. Tapos may taas pa, doon pa kami pupunta. Ando kasi yung ano nila, yung bahay nila. At lumipat sila dyan. Hindi na oh. Ako, umapak talaga ako dyan kasi ramdam ko malamig ang tubig kaya umapak ako. O yan, paahon na kami ng ano. Ang tawag dyan, burol o bundok. O, meron silang garahe dyan na ano, sa mga motor nila. Ang galing ngayon nakakahon yung motor dyan kahit mataas na single. Gulat nga ako eh, sila nakakahon dyan. Ako hirap na hirap eh. Yan, yung ano, yung isa pa dyan, hinahon pa nila dyan yung motor. Nasa taas dun. Naiahon nila. Ayun o, yun yung bahay nila sa taas na yun. Okay, wait lang at tingnan natin pagdating doon. Ayan na, hiningal na si Lifestyle Channel. Tumigil muna kunwari. Pero pagod na yan. Lakad ulit. Yung mga tataman yung ano yan, malayo yan. Yung mga bundok na yan, napakagandang ano yan. Pagmasdan kapag nandiyan ka sa malapit. Berdeng berde yan, tapos ano, nakapaikot siya ng mga bundok. Yan, oh. Super ganda at nakaka tanggal ng ano, stress. Yan ang ginagawa ko. Ano na? Gamgam? Bakit? May binibenta ka ba? Tingnan ko daw. Tingnan ko daw.
Ulit naman pala.
May mga pambati ganggang ko. May yung ganggang naman dito, nakuha nila ba niya?
Oh. Ah, malalaki naman pala.
Madami pala. Bibi na.
Ay, ito, nakakalala ka pala.
Bibi na. Teka lang. Tatapusin ko lang yung video.
Kapoy muna kayo.